Ay, mali.
Ikaw talaga. Kaya mabagal ang promotion mo dahil mabagal din ang takbo ng utak mo. Naku, pinagpalang ina!
Pero, si, Sir Angelo!
Naka-online tayo. Baka marinig tayo ni boss.
Hindi, hindi ko kasalanan. Sinalo ba naman yung balang para kay Juan de la Cruz? Hindi ito para sa kanya.
Eh kung hindi, eh, para kanino talaga yon?
Huh? Kay Patrolman Juan de la Cruz.
Juan de la Cruz.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang gulo niyo talagang kausap.
Yung una, Juan de la Cruz. Yung pangalawa, Patrolman Juan de la Cruz.
Wala.
Nakakaloka, Diyos ko!
Wala. Wala akong kasalanan.
Hindi pa. Hindi pa ako tapos. Hindi tayo pwede magkamali dahil ayaw ni Big Boss na tayong mga anghel ay nagkakamali. Pag narinig ni Big Boss na tayong mga anghel ay nagkamali, baka mapurnada ang ating department.
Mm-mm. Mm-mm.
Sir Angelo, anong gagawin natin?
Ah. Angela!
Hey.
Hmm. Oh.
Sir, pati kayo galit sa akin?
Mm. Mm. No. It was an accident made in heaven.
Ako na. Ah, huwag kayong mag-alala. Tutupad ako. Hanyot ako ang bahala sa inyo. Okay.
Ako na, ako na sabi. O di ikaw.
Hmm?
Ah, sir?
Sir! Sir!
Down payment! Wala nito.
Sir! Sir!
Oh, bakit?
Sir!
Dad! Buhay ka?
Bakit? Namatay ba ako?
Uh, buhay. Akin na yan. Buhay eh.
Buhay nga.
Ah.
Kuya.
Mm-hmm. Uh-huh. Huh. Ingat ka. Huh.
Ay, ay, sorry ho. Sorry.
Ay! Ay! Magigat ka!
Sorry, Pamboy, ah.
Bili kayo ulit bukas, ha? Mang Pamboy, bili kayo!
Hindi.
Bili na kayong bibingka! Sapin-sapin!
Busog ako.
Nako, murang-mura na. Masarap! Masarap na masarap pa.
Eh, masarap pala eh. Di kainin mo.
Ho, sabihin niyo wala lang kayong pera. Pautangan ko naman kayo eh.
Kahit utang, ayoko. Dahil lagi mo akong binibusit.
Tignan niyo ugali niyo. Kayo nang pinapautang, ang daming pang paeklay.
Ano ba, Eklay? Ikaw na bata ka, tuwing lalapit ka sa akin, nandidisgrasya ko. Kaya huwag ka lalapit sa akin. Oo, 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 oo.
Ay, ay, ay. Mang Pamboy, bayaran niyo yan.
Anong babayaran pinagsasabi mo? Matapos madisgrasya yung uniforme ko, ako pang babayaran mo. Ikaw na bata, hindi na kita matatawarin.
Pamboy. Problema ba? Ah.
At, alam mo, Roland, itong anak mo, at, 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 eh, at, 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 dumikit.
Osang, binayaran ka ba nito?
Hindi po.
Ah, hindi ha. Babayaran mo siya.
Ako na disgrasya eh. Ako, ako pa babayarin mo.
Ah, hindi mo siya babayaran. Ano, babayaran mo?
Kanina ko pa sinasabi babayaran ko. At ako siya gusto
Ah. Osang, liga.
Mang Pamboy, masarap ano?
Ah!
Sinabi ko na nga po sa inyo eh. Masarap yan. Ayaw niyo lang maniwala.
Pamboy, iuwi mo yung bilao, ha?
Ah, sige.
Ano? Yan ang nanay ko.
Mabuti naman inabutan pa namin ang kasal mo. May chibo nga na ba?
Yan naman ang tatay ko.
Eh, tonggo na kami!
Tol, mukhang ayos ang kasal mo. Marami ba regalo?
Siyempre.
Ah.
Tol!
Parbo naman ang regalo mo, ah.
Oo. Mga utol ko. Si Magnum, saka si Uzi.
Ah, darling, ba't pare-pareho mga tattoo niyo?
Ah, syempre, yan ang tatak namin.
Sandali, sandali! Makinig muna kayo sa akin. Anak namin ni Gorgonio, itong ikinasal na si Gracia. Ibig namin paalam sa inyong lahat na kami galak na galak, masayang masaya, dahil ang napangasawa ng aming anak ay isang lalaking maasahan at isang lalaking botong-boto kaming lahat!
Totoo ang sinabi ng asawa ko. Talagang excited kami. Dahil sa ang mapapangasawa ng anak namin ay isang kagalang-galang at maaaring utangan ng malaki.
Ah.
Nakasandal tayo sa pader. Sigurado.
Hindi po ako napangasawa ng anak niyo!
Ano?
Di ba't ikaw ang lumiligaw sa anak namin?
Oo. Hindi siya napangasawa ni Gracia? Paano nagkaganon?
Ano? Sino itong kutong lupang ito?
Trabahador ko.
Ano?
Ano? Trabahador mo lang siya?
Oo.
Hindi pwede ito!
Huh?
Ay, hindi ako makapapayag! Itigil ang kasal na ito! Talagang tutol kami rito!
Nay! Hindi na ho pwedeng itigil ang kasal dahil tapos na.
Tapos na?
Tapos na.
Eh, kung gusto ho niyong matigil, eh, hindi pa ho sinisimulan ng pagkain, eh, itigil na ho natin ang pagkain.
Pwes, itigil ang pwedeng itigil! Dahil hindi kami papayag, tutol kami sa'yo!
Darling, huwag mo ipatigil ang reception! Gutom na gutom na kami!
Oo.
At walang laman ang bituka namin!
Oo. Ayaw pumayag, ha? Itigil ang pagkain!
At, uh, teka, teka! Ituloy ang reception!
Kain na! Kakain na!